Hello mga kakusina, panibagong araw, panibagong recipe na naman. So samahan niyo ako magluto tayo ng ginataang gulay. So ayan, naglagay na ako ng butter sa ating uh, kaldero. At ayan, iginisa ko na yung ating hipon. Then nilagyan ko siya syempre ng ating pampalasa, salt and pepper. Then after nyan, hanguin lang natin muna siya and then set aside. Then mag-umpisa na tayo magisa ng garlic. So sa same na kaldero pa rin. Ayan, then isunod natin yung ginger or luya. So igisa-igisa lang hanggang na lumabas yung aroma ng luya. Then isunod natin yung onion. Ayan, mas maraming onion, mas masarap. Ayan, igisa-gisa lang natin ng konti. Then isunod na natin yung ating kalabasa or pumpkin. Napakasarap nito mga kakusina. Pampalinaw ng mata. Ayan. Kalabasa is life. So at ayan, tinimplahan ko siya mga kakusina ang mga ulo yan ng hipon. So dinikdik ko lang siya at nilagyan ko siya ng mainit na tubig. Din sinala. At ayan na ganyan na ang itsura niya. Para na siyang bagoong na blend. So napakasarap niya. Andyan talaga ang lasa ng hipon. At syempre nilagay ko na yung ating ginisang hipon. Din nilagyan ko na siya ng gata. At syempre yung ating siling haba para maanghang. Nilagay ko pala dyan mga kakusina yung aking tira-tirang fish ball or meatballs, chicken meatballs para dagdag lasa pa. Syempre nilagyan ko din siya ng chicken cubes. So at ayan, timplahan natin at uh, sarap, ang sarap ng lasa niya. So nilagyan ko na siya ng spring onion from my, pa, para sa pangtingkad kulay ng ating uh, niluluto. Ayan. Nagkabulol-bulol na. Pagpasensya nyo niya yung kusinera mga kakusina. Diyos me. Voice over pa more. So at ayan, ready to serve na yan mga kakusina. Thank you for watching and please follow my page and subscribe to my YouTube channel.